Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, ah, happy, happy Sunday mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang inagahan kong naglaba ng mga damit ko at saka yung mga comforter. Kasi mga idol, maganda yung araw ngayon dito sa Baguio City mga idol. Talagang legit na legit, mainit, at saka ang kagandahan, talagang sumisikat yung sinag ng araw mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, six thirty ng umaga, talagang inagahan kong maglaba para madaling matuyo yung mga damit ko at saka comforter. Kasi mga idol, naglalaro yung mga klima dito ngayon, ah, mainit, malamig, umuulan, at saka nag-, bumababa yung fogs dito sa Baguio. Kaya shout out po kayo lahat mga idol ko. Ah, good morning, good morning. Binabati ko ang mga O F W, mga followers ko. Binabati ko kayo talagang happy, happy Sunday. Shout out po kay lahat mga ka-world ko dyan sa Blue Ocean. Good morning, good morning. Shout out din pala sa mga customer namin sa Blue Ocean, sa Baguio Center Mall. Ah, lagi silang kumukuha sa amin. Ah, City Light Hotel, Burnham Suite Hotel, Crown Legacy Hotel, Venus Hotel, Lemon Hotel, at saka pinakamagandang hotel dyan sa Legarda Road, Baguio Palace Hotel. Good morning, good morning. At saka City Light, at saka L Station, at saka Hotel Grande, Newtown, The Manor, Forest Lodge, saka Baguio Country Club. Binabati ko kayo lahat mga idol. Good morning, good morning. Bali ngayon mga idol, habang naglaba ako, natapos ko nagsampay, ako naman legit na legit na ako'y magwawalis para malinis po ang aking tirahan dito sa four five six Sison Road, Baguio City. Nandito ako ngayon sa rooftop ng hotel. Bali ngayon mga idol, nililinis ko, talagang tinitignan ko yung mga gilid-gilid para malinis mga idol. Ang gusto ko mga idol, kaya ako naglilinis palagi dito kasi para maiwasan natin yung mga lamok na tumitira sa mga halaman. Kaya ginagawa ko, iniisa-isa ko, tinatanggal yung mga kalat, mga pinaglagyan ng mga candy. Kasi mga idol, ah, talagang nililinis ko para malinis po ang rooftop ng four five six Hotel mga idol. Bali ngayon, iniisa-isa ko, ah, talagang nililinis ko, tinatanggal ko yung mga gilid-gilid kasi dyan po ang sumisiksik yung mga lamok mga idol. Yan, bali mga idol, talagang iniisa-isa ko yan. Tinatanggal ko yung mga sumiksik na mga lumilipad na mga basura. Kaya ngayon, wawalisin ko na yung mga gilid-gilid para malinis po ang rooftop ng hotel. Bali ngayon mga idol, ah, ang ganda yung ano ngayon mga idol, klima ng Baguio, medyo walang ulan. Ang daming turista ngayon umakyat dito sa Baguio City. Lalo ngayon mga idol, ah, sarado ang Sison Road. Kaya punong-puno yung hotel namin, fully booked. At saka ang kagandahan, maraming naglaro sa billiard, four five six Beer Hall, City Pines, Baguio City. Bali ngayon mga idol, talagang Nililinis ko mabuti sa gilid-gilid para hindi pagtitira ng mga insekto, mga lamok. Kasi mahirap na magkasakit kasi maraming dinggi nagkakasakit ngayon sa panahon na to mga idol. Kaya linis-linis muna habang may time, maaga pa naman, uh, mag-aalas siyete pa lang. Kaya ginagawa ko, naglilinis po ako mga idol. Bali pagkatapos ko maglilinis dito, lilipat naman ako sa aking trabaho, isang simpleng buhay salesman mga idol. Yan po ang aking trabaho, nagtitinda sa department store ng aking boss. Good morning, good morning mga idol. Bali ngayon mga idol, tinatanggal ko yung talagang kalat at saka tinatanggal ko yung mga nabubulok na para malinis po ang rooftop ng four five six Hotel mga idol. Ah, shoutout pala sa aking kaibigan si Goryo Bernard at saka si John Paul. Shoutout pala, nanalo pala sila pero ngayon medyo masaya sila kasi nanalo sila mga idol. Good morning, good morning. Yan, balik tinig sila sa akin kaya sinoutout ko sila sa aking vlog. Yan, bali ngayon mga idol, tinatanggal ko yung mga dumi sa aking maliit na mini garden sa rooftop ng four five six Hotel. Yan, inisa-isa ko yung tinatanggal yung mga dumi. Yan po ang aking mga tanim, uh, onion leaves, at saka mga iba-ibang gulay po mga idol. Ang ginagawa ko mga idol, kaya tinatanggal ko yung mga dumi po, yung namamatay na para hindi pagtitira ng mga lamok. Para malinis, magandang tignan, at saka magandang iluto yung onion leaves. Sa na, nagluluto ka ng sinigang, bulalo, Lucky Me, yan mga idol. Diyan po ako kumukuha ng mga ingredients ko pag nagluluto ng mga sabaw. Kaya bali mga yun mga idol, talagang iniisa-isa ko yung mga paso ko na inuurong kasi para matanggal yung mga dumi mga idol. Kasi hindi natin maiwasan, nandiyan yung mga kiti-kiti para matanggal po mga idol. Bali ngayon mga idol, tapos na ako nagwalis. Lilipat na naman ako sa kabilang side ng hotel, dito sa gilid. Yan, nililinis ko yan para malinis po mga idol. Bali ngayon mga idol, malapit na rin ako matapos sa paglilinis ko dito. Bali ngayon, sinisegregate ko yung lata, plastic, at saka yung nabubulok mga idol. Bali ngayon mga idol, yung talagang rules ng Baguio City, kailangan nakasegregate mga idol. Kaya sumusunod kami dito sa rules ni Mayor Benjamin Magalong. Kaya maganda yung rules niya, kaya nagkakaroon ng kagandahan ng Baguio City mga idol. Bali ngayon mga idol, tapos na ako. Nakita nyo naman, yung sinegregate ko yung mga basura. Yung isa, nilagay ko na sa gilid. Yung iba, nilagay ko sa garbage bag mga idol. Bali ngayon, hinahabol ko lang yung ano, oras ko kasi mag-alas otso na. Yan, bali ngayon, matapos na ako.
Babalutin ko na yung basurahan at saka yung garbage bag, ilalagay ko na sa bintana doon kasi dyan ako dumadaan. Shout out po kayo mga idol, isang malamig na malamig na umaga. Advance, advance Merry Christmas at saka happy, happy Halloween kasi malapit na pista ng patay. Good morning, good morning. Maraming salamat po mga idol sa panood nyo sa aking reels, sa YouTube at saka Facebook. Good morning, good morning mga idol. Thank you po sa mga suporta nyo. Isang magandang, magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning, good morning. Thank you sa panonood nyo sa aking reels.